Kumusta mga kaibigan, ako ang iyong kaibigan na si Manoj mula sa Paras Adenium. Ngayon ay pag-uusapan natin ang tungkol sa isang halaman na ang pangalan ay halaman ng ubas. Ang video ngayon ay batay sa halaman ng ubas. Sa ito ay sasabihin namin sa iyo kung paano ka makakapagtanim ng mga ubas sa bahay at makakuha ng kagandahan at mga prutas sa iyong hardin mula dito. Bago simulan ang video, hinihiling sa iyo na kung nagustuhan mo ang aming video, dapat mong isubscribe ang aming channel at iset ang bell icon sa lahat upang ang notification ng aming iba pang mga paparating na video ay makakarating muna sa iyo pati na rin ang video. I-like at i-comment at sabihin sa amin kung paano mo nagustuhan ang aming video. Kaya simulan natin ang video sa paksa ng kumpletong pagpapakilala at pangangalaga ng halaman ng ubas. Paano magtanim ng mga ubas sa mga kaldero? Ang pagtatanim ng mga ubas sa mga lalagyan ay ang pinakamahusay na paraan upang tamasahin ang sariwang bungkos ng mga prutas nito sa isang maikling espasyo tulad ng balkonahe o patio. Higit pa rito, maaari ka ring gumawa ng baging mula sa organic harvest. Tingnan natin ang paano magtanim ng mga ubas sa mga kaldero. Pagpili ng palayok. Para sa pagtatanim ng mga ubas sa mga lalagyan, pumili ng isang malaki at matibay na lalagyan na maaaring suportahan ang masiglang baging na ito. Ang isang 15 tandang bawas 20 galon pot na hindi bababa sa 16 na tandang bawas 18 pulgada ang lalim at 18 tandang bawas 24 pulgada ang lapad ay sapat na. Magsimula sa isang mas maliit na laki ng palayok at pagkatapos ay irepot ang halaman sa mas malaking isa. Pinakamahusay na mga uri ng ubas para sa mga lalagyan. Ang pinakamahusay na pagpipilian ay pumunta sa isang sentro ng hardin at humingi ng iba't ibang maaaring lumago ng maayos sa mga kaldero at sa iyong klima. Maraming uri ng grapevine ang maaari mong pagpilian. Ang pagpili ng iba't ibang lumalaban sa mga sakit at maaaring lumago ng maayos sa iyong zone ay mahalaga. Gayunpaman, maaari kang magtanim ng halos anumang uri sa lalagyan, ngunit ang pagtatanim ng dwarf grape cultivar tulad ng Pixie ay makapagliligtas sa iyo mula sa abala ng pagsasanay ng ubas sa isang palayok. Pagtatanim ng ubas sa mga lalagyan. Ang pinakamahusay na oras upang magtanim ng ubas ay tagsibol o unang bahagi ng tag-init. Ang pagtatanim sa oras na ito ay nakakatulong sa halaman na lumago sa lahat ng panahon ng walang pagkakalantad sa hamog na nagyelo. Ngunit kung nakatira ka sa isang walang hamog na nagyelo mainit na tropical na klima, ang pinakamahusay na oras para sa pagtatanim ng mga baging ng ubas ay taglamig. Paraan ng pagsasanay ng Umbrella Knifen. Ang grapevine ay nangangailangan ng pagsasanay at suporta upang lumago.
Kapag nagtatanim ng mga ubas sa isang palayok, pinakamahusay na pumili ng isang mataas na magaan na trellis ng kahoy o plastik. Maaari ka ring magdi ng trellis para dito. Ang isang ubas ay lumalaki ng mahaba at nangangailangan ng suporta. Mas magiging maganda kung mayroon kang arbor o malapergola na istruktura. Sanayin ang baging sa isang istaka o isang bagay na parang fan trellis. Maaari mo ring suportahan ang baging sa isang stake sa tulong ng Umbrella Knife and Training Method. Mga kinakailangan sa pagtatanim ng mga ubas sa mga kaldero. Lokasyon posisyon. Pumili ng isang lugar na maaraw, mainit-init at tuyo. Kung ang iyong lugar ay nakatanggap ng lilim sa hapon, ang halaman ay gagana pa rin, ngunit hindi bababa sa 5 tandang bawas 6 na oras ng sikat ng araw ay kinakailangan. Iwasang panatilihin ang halaman sa isang basa, malilim, at hindi gaanong mahangin na lugar na walang sirkulasyon ng hangin dahil ito ay nagtataguyod ng mga fungal disease, at ang ubas ay nangangailangan ng magandang sirkulasyon ng hangin sa paligid nito. Lupa. Huwag gumamit ng mabigat na lupang hardin kapag nagtatanim ng mga ubas sa mga lalagyan. Sa halip, gumamit ng light potting mix na maluwag, mayaman sa organikong bagay, at higit sa lahat, umaagos ng mabuti. Pagdidilig. Tubigan ng regular at malalim upang mapanatiling bahagyang basa ang lupa, ngunit maiwasan ang labis na pagtutubig. Ang basa, mamasa-masa na lupa ay maaaring makasama sa halaman. Pagpapabunga. Panapanahong bihisan ang halaman gamit ang lumang pataba o compost. Sa unang taon, maaari mong lagyan ng pataba ang halaman na may pangkalahatang layunin na pataba sa tagsibol at tag-araw. Mula sa susunod na taon, simulang lagyan ng pataba ang halaman ng isang pataba na mababa sa nitrogen, ngunit mataas sa potasa at posporus mula sa tagsibol kapag lumitaw ang mga bulaklak. Pagtatanim ng mga ubas sa tropiko. Ang mga ubas ay talagang mapagtimpi na mga prutas, ngunit ang pinakamagandang bagay tungkol sa mga ito ay maaari silang lumaki sa parehong mapagtimpi at tropikal na mga rehiyon. Ang mga temperate climate zone na walang masyadong malupit na tag-araw o halumigmig ay pinakamainam para sa pagpapatubo ng mga ubas. Ang dalawang tropikal na bansa, India at Brazil, ay isa sa pinakamalaking producer ng ubas sa mundo. Ang iba pang mga tropikal na bansa tulad ng Yemen, Thailand, Peru at Tanzania ay gumagawa din ng mga ubas ngunit sa mas maliit na lawak. Nangangahulugan ito kung nakatira ka sa isang tropikal na klima, maaari ka pa ring magtanim ng mga ubas. Kakailanganin mo lamang na mahanap ang tamang uri na matagumpay na lumalaki sa iyong lugar. Gayunpaman, sa mga tropiko, ang mga lugar na may napakataas na halumigmig o may malakas na pag-ulan ay hindi gaanong angkop para sa pagtatanim ng ubas, at kung nakatira ka sa isang hindi kanais-nais na klima tulad nito, ang iyong halaman ay regular na dumaranas ng mga fungal disease, at ikaw ay kailangan pang alagaan.
Bukod dito, may posibilidad na ang mga prutas na makukuha mo ay hindi gaanong kalidad. Polinasyon. Kapag nagtatanim ng mga ubas sa mga lalagyan, dapat mong malaman na karamihan sa mga uri ng ubas ay mayaman sa sarili at namumunga ng mag-isa. Gayunpaman, ang malumanay na pag-alog ng halaman sa oras ng pamumulaklak ay nagreresulta sa isang mas mahusay na ani. Pagmamulch. Ang ubas ay nangangailangan ng pagmamulch kapag lumaki sa lupa. Maaari ka ring mag-mulch sa palayok na may balat ng pine, compost, o may mga maliliit na bato. Sa ganitong paraan, magiging maganda rin ito upang maiwasan ang labis na pagsingaw ng tubig mula sa lupa at upang maprotektahan ang mga ugat mula sa mga pagbabago sa temperatura. Overwintering. Sa mga klima na may malupit na taglamig, kailangan mong protektahan ang halaman. Para dito, kailangan mong alisin ang natutulog na ubas mula sa suporta nito at simulan itong panatilihin sa loob ng bahay sa isang mainit na espasyo. Gayun din, bawasan ang pagtutubig at iwasan ang paglalagay ng anumang pataba sa panahong ito. Mga sakit at peste. Sa mga sakit, posible ang mga fungal disease tulad ng black spots at powdery mildew, lalo na sa tuyo at mainit na panahon. Sa mga peste, bantayan ang mga karaniwang insekto sa hardin tulad ng aphids. Ang mga Japanese beetle, moth, at caterpillar ay maaari ding maging problema. Pruning ubas. Sa mga unang buwan pagkatapos ng pagtatanim hanggang sa katapusan ng panahon ng paglago, huwag putulin ang halaman at hayaan itong lumaki ng malaya upang hayaan ang halaman na maitatag ng maayos sa isang palayok at payagan itong bumuo ng isang malakas na sistema ng ugat. Putulin ang paglago sa huling bahagi ng taglamig hanggang sa unang bahagi ng tagsibol sa panahon ng dormancy upang dalawang buds lamang ang mananatili. Ang mga buds ay maliliit na protrusions sa puno ng kahoy. Ang mabigat na pruning na ito ay maaaring mukhang masyadong maraming dapat gawin. Ngunit sa tagsibol at tag-araw, ang bawat isa sa mga buds na ito ay lalago sa isang bagong sangay. Ilaan ang unang taon sa pagsasanay ng baging na sundin ang iyong trellis o stack na may pruning at pagtali. Dahil sa limitadong espasyo ng lalagyan, subukang panatilihing isa o dalawa sanga lamang ang tumutubo mula sa pangunahing puno ng kahoy. Gayon din, putulin ang anumang mga runner na gumagapang palayo sa trellis. Ang pinakamahalagang pruning ay isa na gagawin mo sa huling bahagi ng taglamig kapag ang halaman ay nalaglag ang mga dahon nito. Ito ang isa kung saan nakasalalay ang pamumunga. Kakailanganin mo ring gawin ang summer pruning. Bagamat dapat itong maging magaan at hindi nakakagambala, kurutin at pruning lang.
Tandaan, ang mga puno ng ubas na higit sa 2 taong gulang ay hindi namumunga, kaya kailangan mong tanggalin ang lahat ng lumang sanga. Pag-aani ng ubas. Ang pag-aani ay dapat gawin kapag ang iyong halaman ng ubas ay hindi bababa sa 2 tandang bawas 3 taong gulang. Sa pangkalahatan, ang mga ubas ay hinog anumang oras sa pagitan ng huling bahagi ng Agosto hanggang huling bahagi ng Oktubre. Eksakto kung depende ito sa iba't ibang at uri ng klima kung saan mo sila pinalaki. Upang malaman kung ang iyong mga ubas ay handa na para sa pag-aani o hindi ay tikman ang mga ito. Kung matamis at masarap ang lasa, kunin sila. Kung hindi, pagkatapos ay iwanan sila ng ilang araw. Sa sandaling magsimulang magbago ang kulay ng mga ubas, karaniwang tumatagal sila kahit saan sa pagitan ng 1 hanggang 3 linggo upang maging maayos na hinog, kung gaano katagal depende sa iba't at kung gaano kaganda ang klima. Kaya ngayon ay dapat na naunawaan mo kung paano palaguin ang mga ubas sa bahay. Kung nagustuhan mo ang video na ito, mangyaring ibahagi ito. Manatiling konektado para sa impormasyon tungkol sa iba pang mga halaman. Isaisip lamang ang ilang maliliit na bagay na ito. Hindi lamang mapapaganda ng iyong halaman ang kagandahan ng iyong bahay, kundi magbibigay din sa iyo ng kapaki-pakinabang at dalisay na hangin at mga prutas. Ito na ang pagtatapos ng video ngayon, magkita-kita tayo sa isa pang video para pag-usapan ang pag-aalaga ng ibang halaman. Till then, bye friends, happy gardening!